Hello mga langga, good afternoon. So gagawa ako ng kape ni Madam. So maglalagay na ako ng tubig dito. So yung, ayan, hanggang 8 lang ata. Ayan. Lagyan na natin lahat dahil konti lang naman ang natira. Tapos, sarado natin. Ayun. Tapos, dito maglalagay tayo ito. So, ito yung iniinom ni Mudra Bells, guys. Na kape. Native ata to, guys, pag sa atin. Native ba? Ayan. Ayan. Tapos, maglalagay ako ng tatlong, ano, kutsara. Kutsara ba to? Hindi to kutsara, guys. <laughs> So, tatlo lang, guys. So, tatlong kalahati. At eto na nga mga langga ang coffee ni Madam. So, tignan nyo. Ayan. Konti pa lang mga langga. Pero pagkatapos yan is marami-dami yan kasi hanggang 8 ata or 9 yung tubig na nilagay ko. At pagkatapos ko pala dyan gumawa ng coffee ni Madam mga langga, ay gumawa din ako ng ulam ng aking dalawang alaga. So, ang ulam nila for today's video mga langga ay mulukya. Yung mulukya mga langga, pag sa atin dyan sa Pinas is saluyot. At yung saluyot dito sa Saudi mga langga ay ganito na yung itsura niya mga langga, is na blender na siya. So ready to cook na lang siya. So kailangan na lang natin bago natin iluto. So ibabad na lang muna natin sa tubig dahil frozen siya. Kailangan natin ilagay sa freezer. Dati, Diyos ko po, kapag bumibili talaga yung amo ko, nung nandito pa yung amo kong lalaki, tuwing bumibili talaga sila ng saluyot is kailangan mo pa talagang himay-himayin tapos i-blender mo pa siya. So ngayon mga langga, dahil bihira lang kami nagluluto, so para sa mga alaga ko lang naman to, so hindi ko na kailangan siya ilagay ng ano, ng manok. So Maggi cube yan na lang ang nilagay ko dyan. Tapos konting asin, yun lang. Wala nang gisa-gisa. Pero kapag sa amo ko talaga mga langga is kailangan mo talaga yan igisa. Tapos lagyan mo ng bawang ganon. Tapos lagyan mo ng sahog. Yung sahog niya is manok. So sobrang sarap niya mga langga. So favorite ko talaga. Pero kapag sa dalawang alaga ko is ganun lang. Imekos-mekos lang natin yan dahil hindi naman sila kumakain ng manok. At eto na nga mga langga, imekos-mekos ko lang siya hanggang sa maluto. So hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi. God bless. Love you.